Pau! Pau! Palo!
Wala na. Marami na tao.
Hi, Pao!
Hello.
Ay, hello.
Hello, Kim. Naunahan ka ni
Ano ba talaga? Hi, Pao!
Ay, ate!
Ilalaban mo talaga.
Ay, nandito yung Kimi, yung bag.
Bye-bye!
Tumatak sa akin, eksena, last question na, is yung naghubad ka sa dance floor ba yun or something? Grabe naman.
Binigay ko na pala. Please, panoorin niyo po. <laughs> Please subscribe to Prime Video.
Binigay mo na ang lahat?
Yes, ito na talaga yung pinaka most daring role I, I did in my entire
Is that, ano, Paulo Avelino approved? Yung
two hundred forty territories across the globe. So, syempre, mas mga kapamilya natin or mga kababayan natin, mga uh, fellow Filipinos abroad na gusto uh, mapanood ang The Alibi. Uh, make sure to check check out yung uh, I'm pretty sure mapapalabas rin sa bansa kung nasan kayo ang The Alibi. Sana mapanood.
Sa Prime Video.
Prime Video Philippines. Isa sa mga
Hello. Hello, Kim. Naunahan ka ni
Ano ba talaga? Hi, Pao! Ay, ate! Ilalaban mo talaga.
Ay, nandito yung Kimi, yung bag.
Bye-bye!
Ingat.